Mm.
Mag-on cam ka. So, anong kaartehan mo? Bakit ka umalis sa G C?
Wala. Si Romalyn lang.
Hmm, bakit ako?
O, tapos?
Ano ba ang pipid pa? Hindi marinig.
Wala ka bang headset?
Wala po. Mag manghingi pa ako ng sponsor <laughs> sa'yo.
So, nakakatawa?
Joke.
Tingin mo nakakatawa?
Paano lang kita?
Ano nakakatawa? Hindi ako natutuwa.
Aga-aga?
Ano maaga? So, bakit ka umalis sa G C? Tapos ngayon nagpapabalik ka. Ano ka pa importante? Special? Sino ba nag-ano ng prank?
Sabi ko, di ba nag-P M ako sa'yo si Romalyn prank natin?
Oh. O, ano nangyari? Bakit ikaw itong naapektuhan? Eh, ikaw nagpa-prank.
Di ba ako kinampihan?
Sa ting ano, ano, paano mo masasabing hindi kita kinampihan? Sige nga.
Sabi mo kasi send resibo, hanggang ngayon wala pa rin yung resibo. Tapos sabi nila, na-send na.
Oh, hindi ka nag-iisip. Di ba ikaw nagpa-prank? Hindi mo ba naisip na sinasakyan ko yung mga prank mo? Ikaw nakaisip kaya ng prank.
Paano?
Tapos nag-iinarte ka, paalis-alis ka sa G C.
Hindi. Ano? Okay po, lahat ng pinagsimulan niya kay Romalyn.
Oh, anong kasalanan ni Romalyn dun?
Kasi, yung pinakauna pala,
Hindi naman siya nagsisend ng ano, price.
hindi naman yun nun. Sabi ko, dyan lang nag-umpisa. Kaya sa susunod ka ako, hindi na ako sasakay sa mga prank-prank niya.
Kausapin mo. Romalyn, kausapin mo yan. Baka pag ano, ako nagsalita dyan.
Ah, sis, ikaw, ikaw nakaisip nun.
Oo nga sis, ako nga yung nakaisip noon. Di ba sabi ko antayin yung signal? Eh, di ba sabi ko chat-chat ko muna si Papa Sendo. Eh, nung time na yun kasi, hindi ako naka-online agad kasi may ginawa ako. Tapos, ayun, inano nyo pala, ginawa nyo pala.
Kaya sa susunod, kaya sa susunod,
Eh, hindi man lang kayo nag-antay ng ano, go signal.
hindi na ako makikipag, ah, hindi na ako makikipag-join sa sinasabi mo. Kasi pati ako nadadamay.
Sige, ikaw bahala.
Sa'yo naman nag-umpisa ang lahat eh.
Oo nga, inaamin ko nga sa akin nga nag-umpisa. Eh, yung sa price kasi, ba't ako yung sinisisi mo? Hindi naman ako nagsasend, diba?
Di, di okay. Ay, sabi ko lang naman kasi, dahil dun sa prank na sinimulan, wala namang issue sa akin yun.
So, ang tanong doon, bakit ka umalis?
Wala
Bakit ka nag-leave? Bakit ka nagbasa-basa nagle-left sa G C?
Kasi po
Nagpapa-importante ka? Special ka, ganon.
Hindi naman po sa gano'n kasi
Ha?
Afternoon.
wala na akong masabi siyempre kapag kung anong kinoment ko lalo pang hahaba.
Hindi mo ba naisip na ikaw yung may pakana dun sa prank, tapos ikaw yung aalis-alis doon, akala mo epektado, akala mo ikaw yung naapi? Isera ka pala eh.
Oo, tas ako pala yung ipaprank mo. Diba? Kaya pala hindi mo ako sinisin.
Ang arte-arte, may pa left-left ka. Ay ngayon, bumalik ka mag-isa.
Tas ikaw pa yung nag-left.
Paano ka makakabalik nun? Walang gusto mo magpabalik sa'yo doon kasi ang arte-arte mo daw. Akala mo daw kung sino ka. Alam mo ba yon?
Okey lang para mabawasan pangit.
So, nakakatawa yung mga sinasabi mo?
Tingnan mo siya, nagbibiro pa siya. Oh.
Geraldine, pag ako pumasok, ano, mag-ingat ka, hindi insulto ha. Kinakausap ka mabuti, huwag kang mang-insulto dyan. Ako na, nakikinig lang ako dito ha.
Kinakausap ka ng maayos eh, pa, puro mga pabalang yung mga sagot mo.
Saglit lang, ako nakikinig lang dito. Ayoko nga umaksena, umaksena eh. Kasi yung mga sagot mo pang insulto na. Kinakausap ka mabuti, sumagot ka mabuti. Ikaw may kasalanan, nakita ko, ikaw yung nag-left. Kayo yung nagbibiruan, ikaw yung napikon. Bakit ka nagpikon? Kasalanan mo yan. Okay? Kaya kung, kung sinatanong ka mabuti, sumagot ka mabuti, hindi pang insulto. Kasi ako na i-eksena pagkatapos.
Pwede mag-mute muna.
Hindi maganda yung ginagawa mo ha, sinasabi ko sa'yo. Sinasabi ko, tahimik lang ako dito. Tuloy niyan. Sige, mag-usap kayo.
Pwede mag-mute muna yung mga hindi nagsasalita, please, para maintindihan natin yung mga ano. Thank you. O ano masasabi mo ngayon, Geraldine? Sumagot ka ng maayos, hindi yung paro pa ba lang. Akala mo nakakatawa yung mga ginagawa mo?
'Di papasalamat lang ako sa lahat.
Huwag mo akong tignan ng ganyan. Huwag mo akong sinisimangutan, ha?
Diyan
Ba't mo akong sinisigawan?
Huwag kayo, ano dyan ha, sa totoo lang ha. Ah, Geraldine, sagutin mo na yung ano, para matapos na ito lahat kasi daaga rin ako. Sa tingin,
Ikaw pala yung mampaprank, tapos ikaw itong napikon.
sa, sa tingin mo, okay ba yung ginagawa mo ganon? Sa tingin mo, Geraldine. Ako, ako na magtatanong, huwag na kayo, mag-mute na kayo. Ah, sa tingin mo, okay na ba yon?
Mula ngayon po hindi na ako titinda sa prank.
Sumagot ka.
Ha?
Huwag ka man babastos, Geraldine. Ako, ako nakausap mo, ha? Sinasabi ko sa'yo. Huwag mo akong iinsultuin. Sa tingin mo maganda yung gina- ginawa mong ganon? Nagbibiruan kayo tapos bigla kang magle-left? Mapipikon ka?
Hindi naman po.
So, alam mo dapat mo, alam mo sa alam mo dapat mong gawin. Kaya kasi kailangan sila sa akin eh. Sila sila na lang lumapit sa akin eh. Bakit ganun ka magsalita? Bakit ka magle-left ng ganun? Di ba? Ang dapat mong gawin diyan, mag-sorry sa, sa kanila. Huwag na lang sa akin, sa kanila na lang. Kasi sila ang binastos mo eh.
Pasensya po kung may nasaktan ako sa inyo, gano'n. Tapos hindi na hindi nagandahan sa mga sinabi ko.
O ngayon, iiyak-iyak ka na alam mo naman, pinaprank ka rin namin.
<laughs>
Sabi ko nga Kala ko totoong nagalit
Pigil na pigil ako katatawa.
Tawa.
Hayop.
Ang galing mo umiyak ah.
Ah!
Tulo agad ng luha, hayop.
Kaya nga, ano ba yan?
Di na ako makikisakay kay Roma.
Ang bilis mo naman makapaiyak. Oh, tingnan mo siya. Oh. <laughs> Ayan.
Kapikon! <laughs> Kapikon dyan, oy! <laughs>
Hoy, pinaprank ka lang. Ikaw naman, masyado kang ano. Grabe ka.
Di ba?
Tingnan mo siya. Ako pala ipaprank mo, tapos... Oh,
Oh,
Wala.
mamaya dito.
Mula ngayon, sis Roma, lahat ng sasabihin mo, hindi na ako makikisakay, bahala ka diyan.
Oh.
oh, kapikon!
Ayan na.
Kapikon! <laughs>
Wag na umiyak, bye-bye.
Ay, kapikon!
Uy, grabe ka.
<laughs> Tama na, tapos na.
Ikaw. Ito,
Tama na.
Grabe.
joke lang to.
Uy, sorry ah. Uy, inutusan lang ako ni Romalyn ah.
Just, ay!
Hindi ako, yung pagsasalita ko, si
<laughs>
Hindi, ano, <laughs> sabi ko, oy, tara, i-prank natin
Romalyn may pakana niyan, hindi ako.
Bawi ako sa'yo.
yan. Lalo mga mapipiko yan, i-prank natin yan.
Babawi ako sa'yo.
<laughs>
Grabe ka. Ikaw, ako ngayon pinaprank mo. Bakit ikaw naiyak?
Paki ano yan, my love, ano yung yung ano niya, yung price niya.
Ikaw nga.
Ano diyan pa sila?
Yung price niya, okay? Paki ano mo na lang. <laughs> Para ano yan, baka ano yan.
Okey po.
Ah, sige, sisend ko na yung price mo. Kawawa ka na. <laughs>
Geraldine, prank-prank lang ha.
Hoy, baka hindi nyo na ako anuhin.
Huwag ka mapikon.
Ano, papasensya.
Aray ko, aray ko.
Ba, ba, ibalik na sa G
Bawi na po
Tingnan mo, galit
C yan.
ako kay Roma.
na yan sa akin.
Pakibalik lang sa G C.
Chinachat ko pa nga siya eh. Sabi ko pa nga, pahirawin na lang muna kita pag wala ka <laughs> price.
Ko kasi yung account mo.
<laughs>
Visit, ayaw ko isi-isin.
Ayan, inumpisa nyo mag-prank. O, sino-sino na pa-prank ngayon?
Sige, mag-prank pa kayo.
<laughs>
Mag- mag-prank-prank pa
Ayan, kasi
Kung wala ko sa siya diyan.
kayo, ha?
tuloy yung sipon mo, oh.
Sige na. Thank you ha. Mamaya na lang.
Dapat ay lumulobo-lobo, eh.
Thank you. Mamaya
Oh?
Sige na, bye-bye,
na lang ha. Support, support na lang mamaya.
Ba't di mo pinalobo?
Geraldine.
Thank you.
Ay.
Bye-bye.